Isandaang push-ups, isandaang sit-ups, at halos isang oras sa pagtakbo. Ito na nga ang madalas na ginagawa ni Gerald Valdez magmula nang matalo nila ang Puerto Galera noong opening game ng O M P L. Ngayon nga ay makikita ang binata na pawisan ng katawan habang hawak ang bola. Kasalukuyan nga siyang nakatayo sa half-size basketball court sa likod ng kanilang bahay. Pinatalbog nga niya ang bola at bigla niyang naalala ang sinabi ni Ricky Mendez kagabi sa Pinamalayan habang kausap si Maki Romero. Kasi may mga malalakas din akong kakampi sa team namin. Napailing na nga lang si Gerald nang sumagi sa isip niya iyon. Sino raw ang mag-aakalang ang Mendez na hinihintay niyang bumalik sa paglalaro at makalaban ay magiging kakampi pala niya rito sa Mansalay. Noong una ay nainis siya rito dahil sa ginawa nito kay Kat, dahil akala niya ay ito na ang bagong kasintahan ng kanyang ex. Iniisip din niya na baka sapawan siya nito sa team nila at baka isipin ng marami na naitsapwera na siya sa kupunan ng Mansalay. Pero mali ka, Gerald, mabuting tao si Mendez. Huwag kang mainggit sa kung gaano siya kagaling sa paglalaro ng basketball. May tiwala siya sa inyo kaya kapag kinailangan niya ng tulong para manalo, ako ang dapat manguna para bigyan si Mendez ng backup. Napahigpit nga bigla ang hawak niya sa bola at pagkatapos noon ay tumakbo na siya papunta sa basket. Tumalon siya at buong lakas itong idinakdak sa ring. Paglapag nga ni Gerald ay napatingin pa siya sa basket at napangiti dahil sa tiwalang ibinigay sa kanila ni Mendez kahit ngayon lang sila nagkasama sa iisang team. Samantala, mula naman sa bintana ng kanilang bahay ay makikita nga ang kanyang ina na pasimple siyang pinagmamasdan. Napangiti ito at pagkatapos noon ay nagpunta na ito sa kusina para ipagtimpla ng gatas ang kanyang anak na parang may pinagbago nitong nakaraang buwan. Mula naman sa bahay ni na Andrew Salome, makikita nga ang binata na walang pantas at pawisang pawisan dahil sa paulit-ulit na practice shooting, dribbling at pagtakbo. Kasalukuyan nga ring nasa tabi ng court ng kanyang ate Geraldine na nagugulat na lang sa ginagawa ng kanyang kapatid. Parang determinado raw ito na hindi naman daw kagaya dati. Ate, ipasa mo sa akin ang bola. Bulalas nga ni Andrew sa kanyang ate matapos magmintis ang isang long range shot na kanyang pinakawalan. Ang sipag mo yata magpapawis ngayon, Andrew ah. Anong meron? Nakangiting tanong nga ni Geraldine nang ipasa ang bola sa kanyang kapatid. Wala ate, huwag ka na lang magtanong. Malakas ang kalaban namin sa Sabado. Sabi naman ni Andrew na pasimple ng pumoste sa hangin at pagkatapos ay isang mabilis na hakbang pauna na sinabayan niya ng pagtalon paharap sa basket ang kanyang ginawa. Ang suplado mong sumagot, batuhin kita ng bola ah.
Pero oo nga, iyong Naujan, biglang nagpop sa O M P L. Parang mansalay. Malakas nga talaga iyong si Maki Romero. Teammate dati ng kapten ninyo. Sabi nga ni Geraldine na tumakbo para kuhanin ang bolang tumapon palayo. Si Kuya Gerald pa rin ang kapten namin. Ano na naman pinagsasabi mo ate? Sabi naman ni Andrew na matapos ambutin ang bola ay agad na pinatalbog ito at tumakbo papunta sa basket para gawin ng isang reverse layup na tila ba ay may defender siya sa ere. Napangiti naman si Geraldine. Alam ko, nagjo-joke lang naman ako. Sagot ng dalaga na napangiti na lang habang pinapanood ng kapatid. Hindi raw ito ganito noong isang taon o kahit kapag may laban sila sa M L H S. Napansin nga niya na may pinagbago ang kanyang kapatid na ito. Hindi lang sa basketball kundi pati sa pag-aaral. Inspired ka ba, Andrew? Siguro may jowa ka na sa school ninyo. Bigla ngang banat ni Geraldine na kinaseryoso ni Andrew matapos damputin ang bola. Wala. Kung ano-anong sinasabi mo ate, para kang sira. Bulalas naman ni Andrew na ikinatawa naman ng kanyang kapatid. Eh bakit ka nagagalit? Namumula ka ah. Banat pa ni Geraldine na naisipan pang pagtripan si Andrew. Ang mabuti pa ate ay pumasok ka na lang sa loob. Sabi naman ni Andrew na nawala sa focus dahil sa kanyang ate. Good luck sa game ninyo sa Saturday. Sayang hindi ako makakapanood kasi sa Naujan gaganapin. Hindi ako papayagan ni na mama. Biglang naalala nga ito ni Andrew na sinabi sa kanya ni Leah kahapon sa school. Isang araw matapos din nilang talunin ang team ng Bansud sa balwarte nito. Aroy, si Andrew may iniisip pa oh. Banat pa ni Geraldine na biglang nagtatakbo papunta sa loob ng bahay nang batuhin siya ni Andrew ng bola. Napabuntong hininga na nga lang si Andrew matapos iyon at napatingin sa basketball ring. Matapos niyang kuhanin ang bola ay bigla niyang naalala ang sinabi ng kanyang teacher noong nasa Pinamalayan sila. Kasi may mga malalakas din akong kakampi sa team namin. Alam ni Andrew na malakas maglaro ang kanyang coach, pero nakita rin niya si Maki Romero. Habang pinapanood niya ito ay hindi niya maiwasang ma-hype. Iyong mga galawan kasi nito ay parang sa mga sikat na player na napapanood lang niya sa T V nakikita. Isa pa nga, ang astig daw nito at parang kapag hawak daw nito ang bola ay parang sure points lagi. Kaya kung hindi kakayanin ni Coach si Romero, kailangang may magawa kami. May tiwala sa amin si Coach kaya hindi ako pwedeng maging pabigat sa laban namin. Kailangang makapaglaro ako na hindi nila iisipin na teenager pa lang ako.
Huwag kang matakot, Andrew, na pisikaling ka ng kalaban. Kailangan sa Sabado, maging maayos akong backup ni na Kuya Gerald at Sir Mendez. Napasigaw pa nga si Andrew para palakasin ng loob. Inisip din niya si Lia Quintos para dagdag inspirasyon daw sa paglalaro niya. Dito nga ay buong bilis niyang pinatalbog ang bola sa kanyang mga kamay at dumiretso siya sa basket para ilagay ito roon. Hoy, huwag kang magsisigaw riyan. Baka magising ang mga kapitbahay nating tulog pa. Napaseryoso na nga lang si Andrew nang may boses na nagsalita mula sa kanyang likuran. Ito nga ay ang kanyang ama at nang lingunin niya ito ay napangiti ito sa kanya. Mukhang matindi nga ang makakalaban ninyo sa Sabado ah. Ngayon lang kita nakitang seryosong nagpractice. Sabi nga ni Consel Salome sa kanyang anak na si Andrew. Napangiti naman ng pilit si Andrew at pagkatapos noon ay napaseryoso siya nang maglakad palapit ng kanyang ama sa tabi niya. Isang tapik sa balikat ang ginawa nito sa kanya, sabay sabing, basta lagi mong tatandaan na bata ka pa. Marami kang palaging matututunan kaya sana kahit tapos na ang O M P L ay ganito ka pa rin kadeterminadong mag-practice. Kasi malay mo, sa sunod, ikaw na ang team captain ng Mansalay. Napangiti naman si Andrew at tumingin sa kanyang ama. Gusto ko papa na sa Manila ako mag-college. Tapos doon ako maglalaro at lalabanan ng mga magagaling doon. Para nga makakuha pa ako ng maraming experience sa paglalaro. Gusto ko ring makapaglaro sa U A A P o kahit sa N C A A. Sabi nga ni Andrew na parang may kaunting hiya nang sabihin iyon sa kanyang ama. Walang problema, Andrew. Basta, laging nakasuporta ang papa mo sa mga gusto mo, lalo na pagdating sa basketball. Tumango naman si Andrew at napangiti sa kanyang narinig. Magiging mas magaling pa ako kay Kuya Gerald sa paglalaro. Sigurado iyon. Tapos hahamunin ko siya ng one on one. Sabi pa nga ng binata sa kanyang isip at pagkatapos noon ay napatingin na lang siya sa basketball ring. Samantala, isang umaga sa apartment ni Sir Francisco, makikita na nga kagad ang paglalaro ng dalawang players doon, si Sir Tuason nito at si Terence na palagi na rin niyang kasamang nagpa-practice sa umaga. Aba, ikaw na ba magiging mentor ng anak ko? Ayos iyan. Kung dati ako nagturo sa iyo, ngayon ikaw naman sa anak ko. Masayang wika nga ni Sir Francisco na kasalukuyan pang may hawak na tasang may lamang kape. Marunong na talaga ang anak mo tanda. Sabi naman ni Carlo na bumigla ng pagpapakawala ng bola sa harapan ni Terence. Ang bilis, hindi ko mahuli ang shooting ni Sir. Sabi naman ni Terence sa sarili at pumasok na naman nga ang bola sa loob ng basket. Pero alam mo Carlo, nakakatuwa talagang makita naglalaro ka na uli ng basketball. Masayang wika pa nga ng matanda matapos humigop ng mainit na kape. Tumahimik ka riyan tanda, ipapahiya mo pa ako sa anak mo. Sabi nga ni Carlo at si Terence naman ay napangiti sa kanyang isip. Sa totoo nga ay natutuwa siya sa ginawa ni Sir Tuason dahil parang lalo raw naging masayahin ng kanyang ama.
Bilisan mong dumepensa at huwag kang basta magpasindak sa galaw ng kalaban, sabi naman ni Tuason kay Terence na bigla niyang tinalikuran at sinandalan. Pinostihan niya ito sa mid-range area at pinisikal gamit ang balikat at siko. Huwag mo rin basta ititigas ang katawan mo. Magtira ka ng buwelo para gumalaw kasi pwede kang mapatumba ng kalaban kapag ganito. Sabi pa nga ni Carlo na bumigla ng talon pa atras at isang fade away jump shot naman ang kanyang pinakawalan sa harapan ni Terence na tumalon din naman kaso nabigo itong mapigilan siya. Ang araw nga ng Sabado ay dumating na at makikita ang Municipal Gymnasium ng bayan ng Naujan na pinapasok na ng maraming manonood. Sa labas nga nito ay makikita na rin ang pagdami ng mga nakaparadang sasakyan. Sa labas din ng venue ay may makikita ring isang lugar na may mga upuan at may malaking projector din sa harapan. Ito naman ay para sa mga walang mapupwestuhan sa loob. Makikita na nga rin ang bilang ng mga taong nakasuot ng berde sa labas na bumibili ng merienda mula sa mga stall ng kainan sa plaza. Pagpasok naman sa loob ng venue ay maririnig na kagad ang ingay na nilikha ng mga taga-Naujan na may mga hawak pang mga kulay berdeng pahaba na lobo. Sa isang lugar ay mayroon ding mga may tambol at sa itaas ng mga ito ay naroon naman ng ilang may hawak ng bandera ng Naujan Exterminators. Kung hindi tayo nagmaagang pumunta, baka sa labas tayo manunood, sabi nga ni Baron, at makikita nga ang buong team ng Calapan City Beast na nakaupo sa isang lugar na nasa likuran ng magiging bench ng Mansalay. Nasa itaas din nga nila ang team ng Puerto Galera at kompleto rin ang mga players ng mga ito. Ngayon ko lang nakitang ganito karami ang tao rito sa Naujan Game. Pati labas ay may pwesto na rin. Manghang-mangha namang wika ni John Ray Perez na tinanaw pa ang ilang lugar sa loob. Mula naman sa kabilang bahagi ay makikita naman na nakatayo ang buong team ng Roxas na pinangungunahan ni Dre Sanchez. Bakit kasi nasiraan pa tayo sa may pinamalayan? Wala tuloy tayong mapwestuhan. Reklamo na nga lang ni Sanchez na ikinangiti na lang ng kanyang mga players. Ang mabuti pa ay dito na lang tayo maupo. Wika naman ng isang lalaking nakasuot na nagkikislapang Amerikanang itim. Umupo nga siya na tila isang hari sa unahan ng mga reserbang upuan sa labas ng venue. Sa projector na lang daw siya manunood at pagkatapos noon ay napalingon din siya sa kanyang mga kasamang players ng Bako. Hoy, bakit nandyan kayo? Sa akin kayo tumabi. Sigaw nga ni Dizon na makikitang pinagtatawanan ng mga taga-Naujan dahil sa kapreskuhan na ginagawa nito. Huwag ninyong pansinin, isipin natin hindi natin siya kakilala. Sabi nga ng isang player ng Bako na napailing na lang sa ginagawa ni Larry Dizon.
Narito nga rin sa Naujan ang team ng Pinamalayan, Socorro, Victoria at Pola para mapanood ang larong ito. Mapalabas o loob nga ng venue ay maririnig ang ingay mula sa mga manonood na talaga rin namang ikinabigla ng mga taga-munisipyo na malapit lang ang opisina rito sa lugar. Ang mga manininda nga ng pagkain sa plaza ito ang tuwa dahil ang dami raw nilang customers. Ilang minuto pa nga ang lumipas at bigla na rin dumating ang municipal bus ng Naujan. Doon sakay ang mga players ng Naujan Exterminators at sa pagbaba pa lang ng mga players ay doon na nga dumagundong ang malakas na cheer ng mga taga-Naujan mula sa labas. Go, go, go Naujan! Exterminators! Exterminators! Ito ang sigaw ng marami at sa pagbaba nga rin ni Maki Romero ay doon na nga umalingawngaw ang malakas na M V P chant para sa player na ito. Ang daming tao ngayon dito ah, sabi na nga lang ni Coach Mabs, at sa pagpasok nila sa loob ng venue ay isang nakakabinging cheer ang isinalubong sa kanila ng home crowd. Kasabay ng pagpasok nila sa loob ng venue ay ang pagpasok na rin ng mga nakaitim at ng ilang supporters na dala nila mula sa Mansalay. Isang malakas na boo naman ang sumalubong kina Andrea sa pagpasok nila at ito ang nagpalunok sa mga players niya. Hanep, ang daming tao, sabi nga ni Gerald na hindi makapaniwala sa dami ng audience na narito ngayon sa loob ng venue. Ngayon lang daw yata ito napuno ng ganito at pati sa labas. Maging ang mga nasa isang bus na supporters ng Mansalay ay kinabahan din dahil baka raw sila dumugin ng mga nakaberde rito. Expected ko na ito, lalo pat they were having a good start this year. Sabi naman ni Andrea na napaseryoso na lang nang mawala si Ricky sa kanyang tabi. Na nasan iyon? Ang mga nag-iingay namang crowd ng Naujan ay napaseryoso nang makita si Mendez na nakatayo sa gitna ng court na may dalang bola. Tumingin din muna ito sa bench ng Naujan at nakita niya ang kanyang kuya Maki na napatingin din sa kanya. Huminga nga si Ricky ng malalim at tumalon. Pinakawalan din niya ang bola gamit ang orihinal niyang shooting form mula sa gitna ng court. Naging dahilan nga ito upang ang mga taga-Naujan ay matahimik sandali dahil sa pag-arko ng bola sa ere. Game na ako Kuya Maki, sigaw ni Mendez, at sa pagpasok ng bola sa basket ay doon na rin napangiti si Romero. Kanina pa rin akong hindi makapaghintay na magsimula ang laban natin, Ricky Mendez.